Magandang hapon po, kapamilya. Nandito po tayo ngayon sa Sky Garden, harap ng National University.
Humingi akong tulong dito kay Ma'am Suniega, Doktor Suniega, kasi na-scam yung pera ko na pinangutang yung nurse.
Una, ay hindi ko po inaasahan na matutulong, magkaroon ako ng tulong sa university. Ah, kinakaibigan ko po ang mga opisyal ng ah, National University. Naging malapit sila sa akin at sumunod na hakbang, binigyan ko sila ng halaman.
Um, ako si Rachel Ann De La Torre Ausa, uh, first year sa first year sa course na uh, Bachelor of Science in Hospitality Management. Noon pong nalaman ko po na may gustong tumulong para nga po makapag-aral po ako dito, sobra po ako natuwa. Ito pong school na to, isa po sa mga dream school ko na dream ko po na mapasukan. Sa papa ko po, hindi po ma- hindi po madali lahat ng uh, ginagawa niya dito. Yung pong pagbibilad uh, niya, pagpapabilad niya po sa araw kapag ka naglilinis po siya dito.
May mga taong ng magandang loob upang tulungan ang aking mga hangarin at sila ang nagpuno. Sa giveaway ng tulong ng S M, binigyan siya ng twenty-five percent discount. Kaya yun, nabuo ang scholarship na bigyan sa akin. At ang lahat ng yun, sa tulong ng mga official at sa tulong ng aking dasal.
Nakamit ko ang tagumpay bilang isang landscaping at binigyan nila ng pagkakataon. Maraming salamat po, National University.